Happy New Year, mga Marcy! Yes, it's 2024 na! Tara, samahan niyo ulit kaming mamasyal for today's video. At dahil January 1st, kailangan nating lumarga at mamasyal para buong taon daw tayong gagala. Charis! Kaya naman, bago tayo tuluyang pumasyal, ay dumaan na muna tayo dito sa simbahan ng Indang, ang St. Gregory the Great Parish Church.
At wag na wag
Huwag nating kalilimutan ang magdasal at magpasalamat sa Poong Maykapal sa lahat ng mga biyayang natatanggap natin araw-araw, sa pagproproteksyon niya sa atin at sa pagpro-provide sa lahat ng ating mga pangangailangan araw-araw. At ayan na nga, thank you Lord God sa lahat-lahat. At magtirik na nga muna tayo ng kandila bago tayo tuluyang umalis. At ayan na nga, nakatricycle nga sila Tita Jory at Tita Joy dyan dahil wala tayong jeep for today's video. At ayan na nga po, nasa unang bahay na nga po kami ng mga papasyalan natin. At syempre, barkadahan na naman po kami dyan. Wala nga lang talaga si Mother Earth dahil masakit ang tuhod niya dahil nga napagod sa sobrang daming ganap. <laughs> Charis. O, ayan na nga, at tuloy-tuloy nga lang talaga ang ating biyahe at Papa Dudut is life. Kayo rin ba? At sino naman ang relate dyan sa Papa Dudut is life na yan?
Ang akala ko pa noon ay maayos na ang lahat dahil kahit kailan. Papa Dudut, sarado ang utak ko noon dahil sa mga sinabi ni Ria, kaya naman.
At ayan na nga, hindi na nga makaahon ng tricycle na yan. Charis, talaga namang itinulak na nila. At ayan na nga, nasa pangalawang bahay na nga ho kami niyan. At talaga namang ang aming mga anakis. Nako, grabe, napaka-powerful. Grabe, sobra din naman po talaga sa ingay. At salamat po sa mga bigay niyo sa aming mga anakis. At talaga namang sila ay tuwang-tuwa. At maraming maraming salamat din po sa pamerienda sa amin. At talaga namang na-enjoy ng mga kiddos, lalo na yung cake. Ayan na nga, talaga namang kakain ng mga batang iyan. At sabay laro-laro na din talaga. Naku po, to talagang dalawang ito'y grabe, hindi napapagod maglaro. Ay naku talaga, sanib puwersa nga naman talaga. At sa mga puntong ito naman ay nasa Alfonso na nga kami at kami naman ay mamamasko din sa kanilang Ninong Ryan na talaga namang miss na miss ni Margo.
Grabe, sa bilis kumain.
Vlog kayo, ha?
Wala pang kakalakad pa lang.
Ay, Black Ball, Nino, oh. Hoy, kain na din! Bless nino.
Aba, ito ang gusto ko.
At ayan na nga, may chocolate na nga kaagad dyan si Mikmik at makikilala niyo na nga ho si Ate Shawie natin.
Magdala ka ng ano. At doon ay meron pa ka na ayan.
Huling-huli.
Eri ho, huling-huli na sa akto.
Huling-huli sa akto. Sobrang dami po ng binabalot niya.
Yeah.
<laughs>
Kasya-kasya lalagyan eh.
Grabe.
At ayan na nga si Tito Ryan talaga ni Margo. Talaga namang ayaw na talaga niyang bumitaw sa kanyang Tito Ryan hanggang sa pag-uwi. Nako, at nagkita-kita na talaga ang crispy pata. At lahat na nga ata ng bahay ay may crispy pata ho. At ayan na nga si Ate Shawie nyo. <laughs> Charis.
Yan nga pala si Shawie.
Ano po? Oy, Marcy, ito nga pala si Shawie po. Ayan, di ba na ospital na, oh. Uy!
Margo!
Sarado yung bitana.
Margo, nagbabay ka na kay Tito Ryan?
Yes.
Bye-bye na. Bye-bye!
At ayan na nga ho, nakarating na nga tayo sa ibang bahay dyan. At ayan na nga si Tutoy, ayaw nang bumaba ng tricycle dahil nga nagtatampo at nadapa nga. At ayan nga ang inyong mga ate, nakakita ng tindahan kaya naman si Bili-Bili. At nakakita na nga rin dyan si Mikmik ng kanyang kalaro. At nako, talaga namang ang saya-saya nilang dalawa dyan. Takbuhan ng takbuhan at laro na lang ng laro. At maraming maraming salamat po sa regalo niyo sa mga anakis namin. Salamat sa mga laruan at pa-tumbler na iyan. At marami pa nga ho kaming pinuntahang mga bahay dyan na hindi ko na lang ho kinuhanan. Maraming maraming salamat po ulit sa mainit na pagtanggap sa amin hanggang sa susunod na taon ho ulit. O siya, kami nga ay pauwi na dyan. Maraming maraming salamat po ulit at Happy New Year everyone! At pagkarating nga natin sa bahay at ayan na nga, may humabol pa pong bisita si Ate April. Hello! At ayan na nga ang isa pang sista. O siya, si Ate Evelyn naman ang ating isusunod dyan. Say hi to the vlog, charot. <laughs> At ayan na nga, syempre kanino pa ba naman magmamana ang mga yan? Sa kanilang Modravels na si Nanay Ellen. O, di ba napakaganda naman talaga nila. Maraming maraming salamat po sa pagpunta. Salamat sa panonood.